Ilang beses pa lang niya nakita ang mister. Pero ngayon maghihiwalay na. Ipinagkatiwala lang ng mister sa abogado ito. Para bayaran siya. Nagpahatid ang mister ng 50 milyon. Pero di naman niya kailangan ng pera. 2 taon nakaraan. Pinilit ng lolo ang lalaki para pakasalan siya. Pero nagloloko pa rin siya. Dahil ang babaeng pakakasalan ay galing sa probinsya. Hindi niya tinanggap ang asawa. Mabilis lang ang kanilang pagkikita. Nalaman ng lalaki na nag-process siya ng divorce, nakahinga siya. Sabi ng sekretarya hindi kumuha ng pera ang asawa. Akala niya dahil marangal ito. Isang neurosurgeon ang asawa. Agad bumalik sa ospital ang babae. May tumor sa utak ang nagligtas sa kanya noon. Sa loob ng 2 taon hinahanap niya ang nawalang doktor. Sa wakas nalaman ng sekretarya, nasa Jianghu ang doktor. Agad niyang pinuntahan ito. Nakiusap na operahan. Nakita ng doktor ang dating mister. Kahit minsan lang nagkita, pero ang taong ooperahan ay ang dahilan ng pagkahiwalay nila. Tumanggi siya, pero di kilala ng CEO ang dating asawa. Gagamitin niya ang pera para sa pabor. Sinadya ng doktor na pahirapan siya, humingi ng donasyon ng 2 gusali. Pumayag naman ang lalaki. Napansin niyang may puwang sa puso. Ang babaeng may kanser, nagselos siya. Akala niya nasayang lang ang dalawang tao sa CEO. Di inakala na mabait pala ito. Kahit na tumanggi siya, pero ginawa pa rin niya ang operasyon. Oh, Dr. Jiang, may boyfriend ka na ba? Kuya Shen, nagtatanong ako kung may gusto ba si Dr. Jiang. Dr. Jiang, hindi mo alam kung ano ang gusto mo. Dapat alam mo kung gusto mo hindi. Ayoko. Ng apelyidong Joe. Si Kuya Shen ay kinasal noon, pero hindi niya kasalanan. Ang kanyang asawa ay isang probinsyana, bulgar na pag-uugali, hindi sila bagay. Ganito rin ba ang pagtingin ni Jijo sa dating asawa? Mabilis na gumaling ang dalaga. Matapang siyang umamin sa CEO. Pero tinanggihan siya. Kaka-recover mo lang. Ayokong masaktan ka. Bumitaw ka. Nagduda ang CEO. Bakit may sama ng loob ang doktor sa kanya? Sa kanya nalaman, siya pala ang dating asawa, na minsan lang nakita. Simula noon, di siya mapakali. Dumating siya at pumasok sa bahay ng dating asawa. Sino ka sa tingin mo? Ayaw mo ng Joe. Hindi ko nga gusto. Lalo na ang pangalang Joe Basehen. Jiang Wan. Hindi ko gusto ang apelyidong Joe. Umalis ka. May boyfriend ba si Dr. Jiang? Divorced na ako. Divorced. Mag-usap tayo sa susunod.
Joe Basehen, anong ginagawa mo, maliban sa akin? Di ka ba tumatanggi sa iba? Anong kalokohan? Wala kang pakialam. Joe Basehen, malawak pala ang kontrol mo. Hindi kita niloloko. Anong ginagawa mo? Huminga ka. Huwag matulog. Mr. Joe, Dr. Jiang, okay lang kayo. Kuya Shen, hindi ko sinasadya. Ano ang ibig mong sabihin, humingi ka ng tawad kay Miss Jiang? Dahil pala sa green tea, niligtas siya ng babae, para maaga mula sa doktor. Ikaw anak, kahit hiwalayan mo si Basehen, ikaw pa rin ang apo ko. Hey, walang puso, bakit di ka man lang bumisita? Kakabalik ko lang mula sa ospital. Bakit nandito na naman siya? May sasabihin ako. Mr. Joe, huwag kalimutan. Ang sakit ni Miss Zing. May posibilidad na maulit, nagbabanta ka. Wala akong lakas ng loob. Pinapaalalahanan lang kita. Matagal ko nang ayaw kay Joe Basehen. Kung ako lang, gugulpihin ko siya. Talaga. Gusto kong malaman, anong ginawa ko na ikinagalit mo? May samang loob ka pala sa akin. Joe Basehen, paano ko sinamantala si Dr. Jiang? Pag-uwi niya, naalala niya na tinawag ng sekretarya na MS Jiang. Ang dating asawa, di niya inakala na ang doktor na ito ay si MS Jiang. Nakatayo siya sa harap, di mo pa mahanap. Sa harap mo. Dr. Jiang Wanjiang. Ang ibig mong sabihin ay si Dr. Jiang ay si Jiang Wan. Anong sabi mo? Si Jiang Wan ay isang probinsyana. Si Dr. Jiang, siya ay isang brain surgeon. Mr. Joe, hindi kita pinaupo dyan. Ako na ang magbabayad. Huwag kang mag-abala. Jiang Wan. Ako nga yung dati mong asawa na probinsyana. Follow my page to watch the next video.